Meron na akong sama ng loob sa isang tao, hindi ako nagaganyan, hindi ako nag...
Naapektuhan ka pa ba?
Um,
At one point,
hindi naman. It's just, parang na, na, na ano lang ako, hindi ako naapektuhan, pero parang, talaga ba?
nagulat ka lang, na-shock ka lang.
Nasashock ako na parang, talaga ba?
Sorry, sorry.
May naniniwala ba talaga na parang, oh wow, sabi ko, grabe talaga yung power ng, ng, ng social media. Parang, of course, na, na ano ko lang yung, yung, yung um, time namin at yung time ngayon, na grabe na pala, na parang ngayon talaga, papaniwalaan nila kung ano yung gusto mong paniwalaan. Yun na lang yun.
Miss, Miss Mina, mga bashers, sinasabihan kang pakialamera ka raw sa mga anak mo, sa love life nila.
Parang,
What is your take on that?
again, um, kung basher sila, whatever I say, kahit i-defend ko yung sarili ko, they will not listen to me at ayaw na nilang maniwala sa akin.
Yun na yun.
And wala na akong magagawa doon. You know, I'm not here to please everyone. Sa mga nakakakilala sa akin, they know me and they will speak for me. Ngayon, kayo makakapagsabi, parang hindi naman siya ganyan. Kasi kung ganyan yan, di ba dapat noon pala, ganito-ganito na siya. I mean, truth will always prevail. Ta- alalahanin yan. It may take years, it may take months, weeks, or days, but truth will always prevail. At yung kung sino ka talaga, kung sino yung, kung ano yung pagkatao mo, lalabas at lalabas yan eh. And like I said, yung mga taong nakakilala sa'yo will speak for you. I don't have to, I don't have to defend myself because like I said nga, kung basher ka, kahit mag-explain ako sa'yo, sarado na yung tenga mo, sarado na yung pag-iisip mo. So, it's just so sad kasi ganun lang yung tingin nila sa akin.
Pero, pero may mga nag-defend din naman sa'yo.
Pero